So guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Obrero kung saan uh, may piyesta na gaganap. Ayan. <laughs> Ah, nagkakatuwa sila guys dito. <laughs> Ayan. Ayan. Ah, uh, ito po si Sir Jason ng ah, uh, ayan, presidente ng M E Y C.
M E Y C po, president ng M E Y C.
Ayan guys, uh, siya ang in charge dito sa um, nagaganap na palarong sa na pambata sa kapiyasahan ng uh, Kamuning. Ayan. Sa Barangay Obrero. Ayan. Sir, tanong ko lang, mad madalas yung ba ginagawa ito taon-taon?
Oo, oh, nagka-pandemic lang talaga eh.
Ayun, pero active na active kayo sa mga ganito.
Oo, oh, lagi talaga yung kaputukan ng ano, fiesta.
Ayan. At least, di ba, masaya pa rin kasi karamihan dito sa Manila, parang bande banderita sila tapos wala na mga ganito.
Talaga. Oo, oh, wala nang kasiyahan eh. Wala, walang buhay.
Uh, at least, uh, <laughs> ayan.
Kaya ginagawa namin ng buhay. Para masigla sila, para masaya.
Ayan, oh, tama, tama.
May kasiyahan yung mga kabataan.
Yan, oo. Ayan guys, nakikita nyo naman, masaya mga kids. Yan. Makikita pa rin natin na kahit paano guys, na ipagdidiwang pa rin ang uh, kapiyasahan. Uh, sir, baka meron kayong gustong batiin?
Wala naman, papasalamat lang ako sa lahat na tumutulong sa amin. Lalo na pag gumagawa kami ng proyekto.
Ayan.
Mga sumusuporta lang lagi.
Ayan.
Maraming maraming salamat lang.
Ayan. Sino-sino po yung mga sumusuporta sa inyo? Mga club, ganyan.
Mga, mga barangay officials na tumulong gano'n, mga councilor, mayor, gano'n. Salamat.
Ayan. Okay. Sige sir, maraming salamat po.
Oh, sige, sige. Salamat po.
Guys, ah, uh, nakikita naman natin sa urban, uh, kahit sa simpleng bagay, napapasaya nila guys. Hindi man masyadong maraming handaan, uh, pero guys, kita nyo naman, intact na intact ang um, pagsasama ng mga kids, mga bonding nila. Nakakatuwa guys, na hindi na rin naman natin nakikita sa iba pang mga uh, barangay dito sa parte ng uh, Manila. Ayan guys, nakakatuwa dahil sa nag-effort pa Talaga sila. Yan, so ayan guys, uh, formation na sila, mag-i-start na sila. Uh, may parada pa rito guys. Habang nagpaparada sila, may nagsasabit ng uh, pera sa bayawan ng mga ati-atihan. At the same time guys, um, meron din nangongolekta ng barya guys. Or kahit magkano guys. Ah, uh, ayan, ayan yung tambol na gagamitin nila. So guys. So ayun guys, may hawak na planggana, ayun yung nangongolekta ng mga barya sa lahat madadaanan ng bahay. So guys, uh, yung mga palarong pambata na lang ang inabutan natin. Ah, uh, kag- kagabi daw mayroon uh, gay contest. Then um, sa mamaya namang hapon, um, meron man silang ano, uh, basketball guys. Kaya masaya ang piyesta nila dito. Kaya sulit talaga rito guys. Pag uh, nakita nyo, uh, nakakatuwa. Then uh, may compare natin sa iba na banderita sa fiesta, wala na, hanggang dun lang. Pero dito, intact pa rin, uh, sineselebrate pa rin nila ang fiesta guys. So ayun guys, uh, nagpaparada na sila, hindi na tayo sumama dahil uh, actually uh, may client lang ako dito. Uh, nataon lang na fiesta guys, kaya uh, sinamantala ko na yung pagkakataon na kunan na rin yung moment na to guys, kung paano nila sineselebrate sa lugar nila itong fiesta. So ayan guys, hanggang dito na lang tayo at nakita natin ang uh, pagganap ng uh, fiesta nila dito sa Obrero. So sana guys, uh, lahat ng lugar ganito. Uh, uh, okay guys, uh, hanggang sa susunod. Uh, thanks for watching.